Hi guys! So mag-vlog po tayo. <laughs> Akala mo talaga. So nandito po kami sa bus. Bus number 3. Bus number 3 at papunta po kaming UP para manood ng theaterrr.
Para kay Tony.
Yes, para kay Tony.
Para kay Tony.
Yes. So, konti lang po kaming mga ECE na nandito kasi magpa-prom gala kineme sila. So, sa susunod na dates pa sila. So, di namin sila kasama. And as of now, nag-aantay lang po kami na umalis sila. <laughs> Umalis sila. Kasi, anong oras na? Grabe, anong oras na ba? Hindi ko alam. Pero ang usapan, 9 to 9 to 9:30. And yeah, like that. So, yeah. Magbabalik na lang ako, guys. Ito po, guys. Kumakain ako ng pancake for breakfast. Kasi di ako nag-breakfast sa bahay. So, nag-drive-thru kami for this. Hi guys! So, nandito na po kami sa Quezon! Ito na po yung Quezon City Hall. And, konti na lang. Nandito na po talaga kami sa UP. Liliko na po. Ayan na. Ito na po ang UP. Yeah. Yeah. Tapos dun yung ano, arts. College of Arts sa dun. Magpicture na kayo doon. Yeah, sobrang lawak nito. Napagod nga ako maglakad dito. Kaya may naglalakad nga dito, diba? Ito na po, nasa UP na po kami. Ay. <laughs> Nasa UP na po ang ECE.
Vlog yan?
Vlog. Ito na po yung ano, sobrang hyper sa likod.
Ay, vlogger pala to si T.
Ano po yung masasabi niyo, ma'am?
Ang cute! Ang ganda ng ano mo.
Ano yung pinaghahandaan niyo, ma'am?
Hello, UP! Si Kim Chiu yan eh.
Pre, nasaan tayo?
Nasaan?
Hello, UP!
Higher, higher.
University of the Philippines! Ito na ako!
Kulang na lang lumuhod ka eh. So ito po, nandito na po kami sa UP, guys. Tara na.
Wala siyang pa.
Let's go, Jade! My body.
Body system.
This is my body, Jade, guys.
Ala, yung iba ko.
Bag lang naman naiwan. So, maglalakad na po ang ECE.
Okay. Saan tayo?
Saan tayo? Saan tayo gagala? Let's go! Kasama natin si Jade. Hi, guys! <laughs> Woo! OA. Hi, guys. I'm here. UP. <laughs> So, guys, mag-i-interview po muna tayo na.
Anong ginagawa natin dito?
<laughs>
Oh, <laughs> ay, interview mo. Kunwari, nadaan lang to, kunwari.
Ay, okay. Okay, so today mag-i-interview po tayo ng mga kapwa ECE. Tara!
Hi!
<laughs> Ano tatanong ko?
Hi! Akala ko ano. Anong sa tingin mo mas maganda? Dito o sa...
Ayan.
Tanong pa ba yan? <laughs>
Kind of question was that? You know the real answer.
I think,
I think,
<laughs> Ito pala kami kainan pa dito.
But, what is this?
Sabi kainan dito.
Shara? Hindi ko na po alam kung asang department na po tayo.
Wala na yun dito.
Saan po ba yung Seat building?
<laughs>
I cannot, hindi.
Wala, nagsara.
So, wala po kasi tayo sa La Salle eh.
Wala. Ano to? Saan tayo kain?
Hindi ko nga alam eh. Dire-diretso lang po kami naglalakad. Hindi na po namin alam kung saan na po kami napupunta.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ito po ay grandstand. Yes.
10 times better. <laughs> Kaysa sa 10 times better kaysa sa...
Sa UP Diliman. Gusto mo makita sarili mo?
Di, okay lang, okay lang, okay lang.
Yan po ang aking videographer, ang random.
Hello, guys.
So, yun. Hindi pa kami nakakapaghanap ng kainan.
Pero yes.
So, nakaikot na po kami ni Jade sa UP. At babalik na kami. Kasi baka anong petsa na kami makabalik. Kapag inikot pa namin talaga yung iba pang site. But yun, pabalik na po kami. At baka namimiss na kami ng mga kasama namin. <laughs> Hanapin na namin sila. <laughs> Okay.
Meron! Okay na? Okay na?
Oo. Oh, matindi, matindi.
Isa pa.
Blue.
Wow!
Uno!
Una! Ay, nauna ka!
Oh!
Ah, sige.
Kala ko yung mumbek ibibigay mo.
Ano oras na?
133 pa lang.
Ano na? Wala na?
36 na.
Wala?
Okay lang yan?
Wala.
Sis?
Una! Una!
Wow! <laughs>
We're so sorry. Heck na. Heck na. Uy! My coaches! Tama na. Ikaw nga ate. Nag-umisip ako.
Ano yun ba ito? Josh eyelashes.
Josh? Josh as in yan?
Yeah.
Eyelashes. Lashes. Huy! Ikaw nga to!
Oo nga.
Woo! <laughs> Pa-picture naman! Wow! <laughs> Okay.
Uy,
<laughs>
Naka-eyelash.
Hala, legit. Oh, bilhin na, bilhin na. Oh, dali.
May naka-eyelash ako dyan.
Okay ka sa video ko.
Hi.
Hi! Siya daw po si Josh Eyelashes.
Yes. Uy, ikaw ano?
Uy, Jade, kasama ka.
Jade! Gigigil ako sa'yo.
<laughs> Ang galing! Shout out ECE21. <laughs>
Bigyan nyo kasi yung pangalan nyo, paano kayo masya-shoutout?
Isa-isa? <laughs>
Kailangan ano daw? Kailangan daw order kayo para may shout out.
Wala. Wala akong sinasabi.
Oh, wala ba sila?
Magkano ba yung money mo?
Oh, magkano daw?
100.
Ano bang mga money yung binili?
Ayan.
Adobo.
Uy, adobo.
Ikaw, kuya, bumili ka na. Sabi ni kuya may kotse ka. Ay, sabi. Bumili ka na.
Dito?
Patingin nga.
Wait lang. Ito?
Oo. Makaingitera ka lang.
Uy! Uy! Ay, wala pang ano. Wait. Ay! Gusto ko yan iniirapan. <laughs> Uy, talo kayo. Tinan mo, tinan mo. Ah. Ah, taray.
Ako yung naka-eyelash.
Taray, naka-eyelashes.
Parehas kami.
Patingin nga ito yun.
Saan yung original? Di ko nakita.
Ito ko.
Ayan na, ayan na.
Pero,
Naglalabas na ng pera.
Woo! Wow!
tapos wala.
Wala yung masarap. Yan.
<laughs> Ang galing!
Wow!
Wow! <laughs>
Diyan o, lalakad ka lang ng konti, ayun na yun. Doon ako nilagyan ng eyelash.
Ah!
Sa UP yan.
Ah, okay.
Ba't ka nalagyan ng eyelash?
Ayun o, pag pumunta kayo doon, bahay alumni.
Ang angas.
Wala.
Hindi, sige ko naman na.
Ay, grabe.
Ayan na! Hindi, sa'yo na.
Kaya,
Benta mo, ibenta mo. Ibenta mo.
Ay, grabe naman si Ate Adels.
Hi guys. So tapos na po kami. <laughs> Tapos na po kami manood ng theater para kay Tony. And ang ganda niya guys. Di ba Jade? What can you say?
Ganda. Ang ganda.
Diba?
Ang galing ng mga actors. Galing ng mga actors. Kuwang-kuwa na
Anong masasabi na tong dalawa?
Oh my gosh! Bet na bet, bet na bet.
Ay, ay! Ano talaga yan guys? May nakita.
Sino?
Na pogi. Hoy! Alam mo, Pia, nagpa-picture sila.
Si Senyor.
Si Senyor.
Bet.
Saan?
Okay. Yung mga bet ko sa play, yung mga top 1 characters ko sa play, yung sa una si Sister Teresa.
Ano ito?
Tapos yung sa pangalawa,
Wala, girl.
yung ano, yung, ha?
Nasaan na yung pangalawa?
Hindi yung sa pangalawa yung, ay, namatay ba to? Ay, hindi pala.
Ay, ito pala.
Wait lang! Uy, ang galing nung kasama saka yung isang kumakanta na may braces.
Yan yun, di ba?
Diyos ko po, pag nasa kanya yung mic, sabi ko, sige, wag mo munang ibigay sa iba.
Yun.
Matindi.
Gusto ko yung boses niya.
Yeah.
Wow, so.
So, ayun.
Ang linis ng
Waiting na lang po, tapos pwede na kami umuwi.
galing eh.
Can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Tell me, tease me, until I can't deny this love and feeling. Make me long for your kiss. Go on.
Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on.